At ayun, konti na lang matatapos na yung ating ginagawang kulungan ng mga ibon. So ito yung magiging kapalit ng ating bee perch. So yan, may tungtungan na. Then kulang na lang ng poop tray. Ito, poop tray, poop tray. Bali ano to, walong butas. Okay, dito lalagyan ng screen, green screen. Ayan. May tungtungan na. Nasa 75% na ang nagagawa natin. So mga bukas, maikakabit na natin yan. Okay, yung panlaro natin dito, then yung magiging pares niya dito sa kabila. So kapag ang ilalaro natin ay babae, so yung babae ang nakalabas, yung lalaki naman ang nasa loob, no? So para ma-prevent yung yan yung prevention natin pagka babae yung inilalaro. Then pagka sa lalaki naman, para ma-prevent yung pangingitlog ng babae. Yun, ganun din. Baliktad naman, andito naman yung andito naman yung lalaki, then yung babae naman yung nandito para sa motivation. So lalagyan din natin ang kanya-kanyang pakainan. Okay, yan yung update sa ating improvised na kulungan ng mga ibon. So ang kulang pa natin ay nasa tatlong ganito pa, no? Tatlong walong butas. So for the meantime, ito na lang muna yung ating gagawin. Tignan natin kung ano pang magagawa natin sa kanya para mas maging perpekto. So ito sa ngayon, ang nagagastos ko ay nasa 800 pesos. So pwede rin siyang gawing breeder cage, no? So kapag breeder cage, wala tong nasa gitna na to. Ayun. Okay, yan yung ating DIY na kulungan ng ibon. So magiging malinis sila dahil meron kanya-kanyang poop tray.